Sige, ako sa likod, ako sa likod, ako sa likod. Patay ito mga to. Up! Pak! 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 Alap! Pak! Oh, sige. Aba, lumaban ah. Aba, sige. Oh, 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 sige. Oh, oh, oh. Pak! Oh, ay, sayang.
Wala nangyari, walang kwenta.
Ang bilis na lang tumakbo eh. Oh, ba, lumaban?
Eh, dapat lang eh.
Oh, pak! Ay, siya. Oh, sige, oh, sige, oh, sige. Oh, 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 oh. Takbo! Takbo! <laughs> Alapak! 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 Eh, what's up mga pare, mga pare? Kumusta kayo dyan? Bago tayo maglaro mga pre, eh, shoutout ko muna itong mga idol natin na nag-comment sa huli nating video. Eh, unahin natin to si Ma'am Gracie May. Ayan, sabi niya, pre, mag-expert ka naman, Terizla. Bakod na ya. 1v1 niya. Kaya lang ma'am, ano eh. Di ako sanay sa 1v1 eh.
Aminin mo kung di mo kaya.
Nagwa 1v1 lang ako sa rank game. <laughs>
Ano ito? Hindi mo naintindihan na naman eh.
Anyway, sige, subukan natin itong ano, si Terizla ngayon. Okay? So, ayan, subukan natin ito mamaya mga pre. Okay, shout out sa'yo ma'am ha. Ayan, sunod natin si ano, si Marcelo Junior Llanes. Ayan, idol. Shout out sa'yo pre. Ito palagi yung nagsishare ng ating video mga pre. Ayan, tapos sunod naman si ano, si yan, Miguel Roquero, idol, 1v1. Ito ID ko, sana mapansin. Ah, naku, ganito na lang. Sama ka, i-add kita, sama tayo minsan sa laro.
Duwag!
Ayan. Ah, sige, yan, shout out sa'yo pre. Miguel Roquero, ayan, shout out sa'yo pre. Tapos sunod si Bonbon TV Gaming Idol, yan, long time no see. Shout out sa'yo pre. Na welcome back. Tapos siyempre si ano, si Nelson Haro, idol, si Jojo Haro ito. Yan, shout out sa'yo pre. Maraming salamat sa suporta. Yan. Tapos si Benji Gambot. <laughs> Tara daw, ngayon lang ulit daw siya nakapanood. Walang problema yan pre. Okay lang yan. Okay? Shout out sa'yo. Tapos si Pedro Penduko. Yan, shout out sa'yo pre. Maraming salamat sa suporta niyo mga pre. At syempre doon sa mga idol natin na ano, hindi na nakakapag-comment. Wala na tayo nag-comment. Shout out sa'yo mga pre. At kung ano man ginagawa niyo dyan, ingat kayo. Okay, so ayan, tara, laro na tayo. Terizla.
Walang yabang mo.
Ito na pre. Terizla tayo ngayon pre. Okay. Ayan ma'am, Gracie May. <laughs> Ako, ano kayang mangyayari sa laro natin to pre?
Basta't ikaw, wala kay dudulot na mabuti.
Ito, rank game kagad. Wala nang ano. Nalaro ko na to si, ano pre. Nalaro ko na to si Terizla dati. Pakita ko sa inyo yung ano, yung win rate ko. Kung, di ko alam kung gaano ko nakarami na gamit eh.
Tulyani ka na ba?
Pero malakas to, min.
Mabagal lang yung ano niya, yung attack niya sa, yung skills niya, mabagal lang.
Kanina pinupuri mo, ngayon sinisiraan mo.
So, dahil ay! Patay, walang mid lane. Pwede ba to sa jungling si Terizla?
Pwede. Kanya-kanyang style yan.
<laughs> Ah, bahala na, bahala na. Basta Terizla. Pwede naman yata mag-jungling to. Sige. Jungling natin. Ito ang Terizla na jungler.
Nako.
<laughs> Kagulo talaga ito mga pre. Magtataka, teka, teka eh. Terizla, Terizla, ito. Ilang beses ko na. 52% win rate, pre.
Mahina eh.
19 matches lang. Ay, konti pa lang mga pre. Ah, Terizla na. Ah, ano pang hinihintay natin, oh. Oh, jungler. <laughs> Ano kaya reaction ng mga to? Wala, wala, wala. <laughs> Teka, pero ang gamitin natin, ano. Dapat, ang maganda. Nakasatingin niyo mga pre.
Huwag kang tanong ng tanong, naguguluhan ako sa'yo.
Ito, oh. Ito siguro, oh. Para mas okay ito. Ito na lang. Palitan natin yung spell bump ng ano. Ng para mas mabilis. Oh, yan, oh. Ay, naku, patay kayo ngayon sa akin. Oh, ba't nag... Uy, S3!
Ako? Bakit?
Bakit ganyan ang ano? Ah, akala ko. Buti natakot sa akin, pre.
Hindi naman kayo mabiro.
<laughs> Ito maganda mga pre, katapat si ano, si Esmeralda. Okay, ito na, jungler. Ito kagad yan. Basta Terizla gamit mo, unahin mong ano itong second skill mga pre. Pak! Ay, grabe. Uy, uy, wag mo ilabas. Kumag to ah. Uy, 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 uy. Okay. Oh, pang! Oh, sige, hintayin niyo ako, hintayin niyo ako. Hintayin niyo ako. Paglabas ko. Oh. Patay ka! Patay ka! Pak! Ay, visit! Ay, visit! Bali!
Ang daming tama nito.
Anak na tipak ko. Mali yung... <laughs> Mali yung tira ko ng first skill ko. Visit na yun.
Hindi na, yabang-yabang mo pa.
Dali tuloy ka agad. <laughs> Mamaya to talaga to, savage talaga to, pre.
Huwag kayong maniwala dyan!
Dahil ginawang ano, jungler si Terizla, mas malalong lalakas to, pre. Ito ang gagayahin ng MPL, pre.
Buenas mo naman.
Oh, kita nyo naman yan, oh. Oh. Grabe, kita nyo, men. Oh, pak! Ay, sinasabi ko eh. Sinasabi ko eh, oh, oh. Kita nyo, wala akong nadali, buwisit. Okay na rin. At least naka, ano. Pak! Ay, nako, yun ang kakainis, yung bagal ng tira niya, men. Wala, patay ka dyan. Wala ka dyan. <laughs> Sige, kaya mo yan, siyang oh. Sige. Ooh! Pak! <laughs> Nakadali pala ako, di ko napansin ah.
Tanga talaga.
Patay ka ngayon. Patay ka ngayon. Sabi ko eh. Sabi ko eh. Oh, wala yan. Ay, nako. Asa ka sa ano mo. Oh, ito naman. Sige, sige, sige. Sige. Paalam na. <laughs> Takot. Pak! Up! Pak! Oh!
Para kang bakla.
Oh! <laughs> Iyak. Sabi ko nga eh. Sabi ko sa naman sa inyo mga pre. Top global ito eh.
Ulul.
Ah! Nasa yung top global. <laughs> Alam na this. Kailangan matapos na to.
Ba't ka ba nagmamadali?
Up, up, up. Saan ka punta? To the moon. Beep, beep. Boop, boop. Pak! Pak!
Wala kang awa!
Ay, nako naman. Mega kill na. Basta akong humawak ng Terizla, automatic yan, pre, pang top global na galawan yan.
Sobra kapal mo!
<laughs> Teka, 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 sige. Gusto nyo ng ano? Gusto nyo nang mamatay?
Wag po, wag.
Sayang, nahuli ako, pre. Pak! Sige, aray, sayang. Pasalamat kayo.
Ano?
Ay, naku naman. Walang kwentang kalaban to, pre. Kaya parang AI, ah.
Ha?
<laughs> Oh, parang hanggang AI lang yata tayo ah.
Eh ano pa?
Ay, nako. Sabi ko naman eh. Oh, ayun na naman oh. Ayun na naman oh. Pak! Ay, siya.
Hindi dahil sa'yo.
Wala na to, pre. Ito. Ito, yung assassin, yung assassin. Jungler sa jungler versus jungler.
Sige nga, subukan mo.
Ito mga pre ah. Sige nga. Asa ka na? Alam ko magtatago lang yan eh. Op, ito na nga. Op. Pak! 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 Aray ko, patay ka! Pak! Pinilit!
Buenas naman.
Ay, naku naman. Pinilit, pre. Wala talaga, pre.
Masarap mong patayin.
Ay, wala talaga. Ay, naku. Kita niyo mga hampas na yun, no? Pag ikaw ba namang hampasin ng maso, pag hindi talaga labas yung utak ng kuto mo. <laughs>
Over.
Ay, nawala na to, pre. Ang bilis ng parang labas, ang bilis ng laban. Last 8 minutes. Okay. Tower, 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 tower. Pasak. Okay, nice one. Okay. Pak, oh. Walang namamansin sa akin, min.
Nakakailang kasi mukha mo.
Savage to, pre. Savage to. Savage to. Savage to.
Gawin mo.
Savage to. Pak! Pak! Ala! Pak!
Gusto ko manaksak sa lalamunan.
<laughs> Pak! Sige! Pak!
Malas naman, oh!
Ala! Asa na yun? Ay! Ito!
Naku, patay.
Ah, visit! Ah! Ah!
Buti namatay! Inaatay ko nun eh.
Ah, visit! Manyak sana. Hindi nag-cooldown yun, ano, yung ulti ko. Dapat manyak yun, min eh.
Karma yan sa'yo.
Ay! Sayang yun ah. Okay, ito na, ito na, ito na. Ito, makakahabol tayo ng savage nito, pre, pag tamo-tamo. Wala na sila, oh. Ano, ah, patay na yan. Lakas ng kasama namin, ano eh, MM eh. Patay na to. Oh, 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 pak! Ala, sige! Takbo!
Ay, natatakot sa'yo eh.
<laughs> Takbo! Ala! Pak! Ay, sayang. Oh, patay. Ah, wala namin.
Sino may sabi sa'yo?
Pagka ganitong itsura ng laban, alam na this.
Kita niyo mga pre, oh. Oh, sige. Oh, sige, kanina. Kanina. Ay, sayang. Oh, sige, patay kayo. <laughs> Oh, ala.
Sandali. Tutuloy pa ba natin yan?
Wala, natakot si, ano, si Juan. Si Saber, si Saber, si Saber, Saber, pre, Saber, pre. Sige. Ah, wala to, wala to, wala to, takot. To. Pag nag-cooldown tong ano ko, visit kayo. <laughs> Sige. Lapit. Lapit. Ah, sige, ako ang back up niyo, pre. Ah, sige.
I believe I can.
Aba. Sayang. Patay ka.
Buhay pa!
Pak! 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 Aray ko!
Sayang!
<laughs> Wala yung baba namin. <laughs> Wait, push, push, push. Patay, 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 patay. Baba, baba, baba. Last 5 minutes, last 5 minutes. Tapusin niya na dyan. Ako na bahala dito sa baba. Oh. Ako malakas sana sa pag-clear eh. Oh, kita niya man, ano? Hindi ba kayo natatakot sa mga biradang ganyan, oh? Ah, wala na to, pre. Oh, tapusin niya dyan. Na, yan. Ubusin mo, ano, badang. Mga macho yan dyan eh.
Ano ka, bakla? Ha?
<laughs> Okay, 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 okay. Sige, sige. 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 Ako sa likod, ako sa likod, ako sa likod. Patay ito mga to. Up. Pak! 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 Ala, pak! Oh, sige. Aba, lumaban ah. Aba, sige. Oh, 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 sige. Oh, oh, oh. Pak! Oh, ay, sayang.
Wala nangyari, walang kwenta.
Mabilis na lang tumakbo eh. Aba, lumaban?
Eh, dapat lang eh.
Oh, pak! Ay, siya. Oh, sige, oh, sige, oh, sige. Oh, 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 oh. Takbo! Takbo! <laughs> Alapak! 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 Ala! Iyak. Ay, naku, kawawa. Ah, aray! Takbo! Patay ka ngayon! Alalalala. Ay, naku, alam na this, pre. Wala na. Ah, wala na to, pre. Tapos na, tapos na. Tapusin na natin. Last 3 minutes eh. Ah. Ooh.
Sige, tapusin na yan. Pak! Oh, di ayos. Oh, diba? Ganun lang yan. Wala nang ano, wala nang paligoy-ligoy pa. Tara! Takbo! Tower lock!
Mabaril ka sana.
Tower lock! Visit!
Patay ka ngayon.
Visit! Ah!
Naku, nakarma.
Napatay pa ako, visit. Tower lock, oy! Tower lock!
Susulat-sulat. Kumuha ka ng tape, i-tape mo, i-record mo yung boses mo. O tapos padala mo doon.
Ah. Okay na. Alam na. Bumibira ng lakas ng minion eh, oh. <laughs> Ah, wala na to, pre. Ay, visit, nakabawi. Yee! Palag! Patay. Ala, labas ang tibak. <laughs> Oh, savage. Bagsik, min. Savage. Ah, wala na. Nice one. Woo! Grabe. Kita niya, mga pre.
Merienda nga.
Terizla tayo. Ayan, Ma'am Gracie. Nanalo tayo, min. <laughs> Grabe, savage yung ano, yung Irithel pre.
Ang tawa mo ah.
Paniguradong ano yan, MVP. No? Pinagbigyan ko na nga lang. Ah. Kanina dapat manyak.
Nainggit ka lang.
Oh, para sa kanya talaga savage, mga pre. Legendary tayo, pre. Ah, diba? Yan na lang yan eh. Ah. Yan lang. Oh, grabe oh. 20 kills oh. Bokya yung MM nila, min oh.